Alright, so guys, meron nga pala tayong pinuntahan na isang kainan dito sa may Talavera, Nueva Ecija. Ito nga pala yung kainan na Jethro and Jane. So guys, matagal na nga pala natin na gustong kumain dito pero ngayon lang. At ito nga pala yung kanilang mga toppings at syempre tayo ay maglulugaw. Unli lugaw nga po pala sila dito at syempre meron din silang overload at ihaw-ihaw na sinaserve. At ito nga pala yung lugar nila, ganito nga pala kaluwang kesa ron sa dati nila pwesto na talagang blockbuster ang pila at syempre madaming sasakyan sa may kalsada. Pero ito na nga at titikman na nga natin itong dinadayo at pinupuntahan talaga at talagang madaming kumakain dito sa Jethro and Jane. So guys, ito nga pala yung overload nila. O diba? Kitang-kita nyo kagad na napakarami. Ito nga pala yung kanilang menu. So yan, alright. So guys, meron din silang mami dito at syempre itong kanilang lugaw or goto overload. Kita nyo naman napakadami at syempre kakainin na namin yan. Sobrang dami nga pala guys ng toppings. Ay syempre mabubusog ka talaga. May itlog, may chicharon, may kung ano-ano, basta yun na yun. At yung lasa nga pala na kanilang goto dito or yung lugaw ay masarap guys. Syempre worth the wait talaga yung kakainin ninyo. At sa sobrang busog nga pala namin, ito halos di na kami nag-uusap dito. At syempre pine-preparean din yan ng masarap na kalamansi, syempre garlic, at syempre meron silang chili oil at syempre patis, kailangan yan. At syempre yung pepper. Ah, di ba? Kaya ito, kakain na tayo. Ito nga pala ay matatagpuan sa tabi ng Alfamart La Torre at sa gitna lang po yan ng Alfamart at Church ng La Torre, along the highway lang po, at makikita nyo na po doon ang Jethro and Jane. Ayan. So sa mga hindi pa po nakakain dyan sa Jethro at Jane, puntahan nyo na, itry nyo na ang kanilang ino-offer na mga pagkain. So guys, yun lang. Please do like and subscribe. Bye-bye!